Hello guys! Wa na guys. Ang garden nato guys, oh. Natumba ang kamunggay atong isang adlaw kay nay hangin before ang bagyo guys niabot. Ano, natumba ning kamunggay kay nami hangin nga gabi ka kusog. Og natumba siya. So wa dayon nako nahipos oh. Ug na ni siya nako hipuson. Kaya sayang, daghan ra ba siya bulak oh. Natumba siya gabi guys, kakusog sa hangin ug sa dihang ang bagyo bitaw, may gani kay nilihay. Wala ra naabot diri sa among area pero apil gyud mi guys, naapil gyud mi sa bagyo pero may gani kay nilihay siya. Wa di ra kay kusog ang hangin kay ay nako, grabe gyud guys kung nakuan pa mi sa bagyo. Kusog kayong hangin guys, murag apil pilok mulupad. Pero wala mi gipabakwit. Kuan man guys, kanang na may naman kay kuan nga tanawon didto kung unsa inyong balay kay na may ibutang didto nga ipabakwit nga mga balay. Wala mi gi pa-evacuate kay na may mga shelter. So guys, ang atong kamunggay daghan kayo, daghan kay bunga kaulanon. So mo na ang kamunggay oh. Daghan kay bunga, sayang kay nga tumba oh. Ako kabalo ay na siya bunga, sayang na siya bunga dai guys. Oh. Daghan siya bunga guys. Maraming bunga ang kamunggay. So mo na karon oh, manguha ko kuan ay nay bunga. Kana ko gula ni bunga. Busy man gud mi ganina guys kay nagkuan mi, nagbalik mi sa katong cover window. Ako din tanggalon. Uy, na day siya bunga. Sayang oh. Panghuan din ako ni. Ay, sayang siya. Nagdalugdog na pod. Lami kay ni sa kuanon ay kanang ilaw uy. Lami kay siya ilaw uy. So, birahon din ako. Asa din nagikan siya? Ay, sayang ang kuan oh. Ako din iput dun. So yun guys, dito di siya oh. Dito nga puno. So magkuha ko cutter para ako siyang putlon. Ay, ay apil ang talong dira oy natumbahan. So yun guys, ang nahitabo sa tong kamunggay. Kagahapon. Ay, kagahapon. Ay, hangin-hangin di kagahapon guys. Wa pa na wa ko ni gawas. Mao ni guys oh. Hala, grabe gud ang bunga sa kamunggay. So mao nang nahitabo sa atong garden. Labong na kay mga kamuti. <laughs> Oh.
Atong init kayo mi, guys. So grabe, guys, init kay mi ba dayon. Mugawas ko kay na ako'y kwaon sa gawas. Hala, nabitaw na halas, guys, basta. Nabitaw na halas, guys. Paspas kay siya niya. Gikan sa mong portahan ay duha ka portahan para sa storage ug sa laundry room. Na siya didto basta kay nakuyawan siya, nakuyawan sad ko. Ay, nagdukdok din kog ahos og garlic. Bago pa nako ni kuhaan oh. Grabe. Oh, kuan gud oh. Daghan jud siya. Wa ko'y tay manguha. Ug nabay, naba kaya nako. Hala guys, ang patola, guys. Naka na guys oh. Nara siya, guys, oh. Ay, nakadako siya, nadako, nakadako. Hala, nadako siya, guys. So, yung ano guys oh. Kamunggay. Ang kamunggay daghag bunga. Ay, nakadako ang kuan. Ang patola. Kaya nako namatay. Wa tay makuha sa. Wait lang guys ha. Bantay-bantay lang ka dito dapita. Ay, daghay ganas. Daghan kog kuhanon nga ganas. Ay, wag ko'y kuhanon sa ampalaya, guys. Mo nang ampalaya oh. Wala siya bunga. Wala gyud siya, sayang. Nadaot. Og nara ang bunga, guys oh, sa atong malunggay. Klaro ba, guys? Klaro ba ninyo ang bunga? Murag kaulanon gud, guys. Murag musulod na gyud ko kay kaulanon. Ako lang ganhi din hibag nun sa na akong garden. So ay, magkuha kog kuan ay ugma na to nako put dun. Grabe gyud guys oh. Ang kuan nato guys, ang saluyot. Wow. Ang saluyot grabe, labong kayo. Og nabuhi na pud ang atong kamunggay dinhi. Diri kaya. Hala, wala lagi siya na. Wala lagi siya nabuhi, wala lagi siya nanguando. Wala siya ni sa lingsing. Ano kaya di siya mabuhi? Ay, alis na ako na katong natumba. Pero guys, magkuha sa kong talong. Kay kaulanon. Hala. Naman day siya bunga, guys. Oh, sayang kay mga pat ang kuan oh. Naman day siya bunga dayon. Nabali. So hayaan na lang natin siya, guys. Hayaan na lang natin. Og manguha tag talong. Sayang kayo, guys. Okay guys, sayang kayo guys oh. Libon na pud ang garden pagkalibon. Dinhi ra tataman, guys. Daghang salamat. Bye bye.